Okay, so hello guys, good morning, magandang araw po sa lahat. Muli po nagbabalik si Boss Thor para po ngayong araw ng Lunes. Okay, so December 1 na mga boss, no? Unang araw po ng December. So ilang days na lang po, talagang magpapasko na po. So advance Merry Christmas tanan sa inyo. So sana guys, no? Bago mag-end itong December, makachamba tayo, no? Pang Noche Buena man lang. Okay, so antabayan lang po ninyo guys ang mga upload video po ni Boss Thor dito po sa ating Swertres. Okay, sa mga bagong pasok po, ngayon lang po kayo nakapag bisita sa aking Facebook page guys at YouTube channel guys, pwede po ako ninyo i-follow, i-subscribe para updated po tayo lagi kung meron po tayong upload. Okay? So sana makachamba tayo. So talagang pag-igihan natin guys na maka ano tayo, makapang noche <laughs> noche makapag Noche Buena. Okay. So sana mga bossing, no? Okay, so ngayon guys, araw po ng Lunes, December 1. So ito po ang ating mga potential number combination guys. So sa mga gusto lang sumabay, kung di mo ganahan mga boss, magpas lang ha. Ayan, so bago yan, ito po muna ang ating mga official guys na mga resulta. So kahapon po yan, no, November 30, 386, 308 at 358. Di po tayo nagkakamali. So yan po ang mga resulta. Ayan, so meron tayong pamintin mga boss ha, ang ating pamintin for today. So pakilista lang po ninyo guys ng ating pamintin. Okay, so ito po yung ating pamintin ha sa araw po ng Lunes. Okay, so pwede po ninyo ito guys 4 days, 5 days, no? Kasi guys, ito po yung aking selected guys. So meron tayong pinopost dito guys na best of the best number combination for this month of December. Meron tayo nung November, meron tayong pinost po natin dyan. Okay? So ito guys ang aking best na pinick up po out of 7 combination mga boss. Ito yung aking una guys na best of the best combination for this December. Okay, so hopefully guys na matsambahan natin to ha. So muli guys ang ating new pamintin. Meron tayong 756 mga boss, target rumble. Dito sa nagmi-maintain na nito, sa nagmi-maintain na po nito, so alagaan nyo po. Baka pang Noche Buena na po yan sa inyo mga boss. Okay, so yan po ang ating pamintin, update ta. So wala po tayo guys, ano, oro upload na, nagpo-post lang po tayo, busy po ako. So dito tayo sa ating combination para ngayon sa Lunes. Okay? So meron tayong 1 to 7. Last two natin mga boss, 2772. Sa ganahan sa ating 927, 127, 379, last 279, 179. Okay? So kung wala kayong pang ano sa last two mga boss, no, sa mga bagong pasok guys, kung wala po kayong mapagdulaan sa ating last two, nasa comment section itong video na mga boss, no. Nasa video na to guys ang Swertres na to, no, nating dulaan. Okay, so yan po ha, ang ating 79 at 27 all mga boss. Next tayo, ang ating depensa. So meron tayong apat na depensa. 759, 709, 758, 012. Okay, so i-make sure lang natin mga boss, no, all draw gihapon na itong mga combination. All draw. Okay, so yan po ang ating unang silip na combination. Ang last final number combination natin mga boss, itong ating special 3 combo. So meron tayong 235, 032 at 025 target rumble. Okay, so sa ganahan po sa ating mga numero ngayon. So yun lang po mga boss, at syempre at kita-kita na po tayo sa mga susunod po natin na Swertres Guide. So hopefully nagtuloy-tuloy tayo mga boss. Ayan po. So ikalimot mga boss, huwag niyo pong kalimutan suportahan natin Facebook page. Ayaw kalimot, no? Huwag niyo pong sanang kakalimutan mag follow guys, no? Mag-follow po kayo mga boss, mag-follow lang, no? Mag-follow, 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 mag-follow. Yun lang po. At syempre mag-subscribe sa ating YT. Ayan, so yun po mga boss, at kita-kits na lang po tayo sa mga susunod po natin na mga numero. Good luck po.